Welcome sa Ang Pagharap sa Stress ay isang team effort. Ang learning module na ito ay ginawa para tulungan kang makilala at bawasan ang stress para sa iyo at sa iba. Si Carmen ay nursing assistant sa isang malaking nursing home. Masipag siyang magtrabaho at abala sa halos bawat sandali. Kanyang paboritong gawain ay makinig sa mga kwento ng buhay ng kanyang mga residente habang inaalagaan sila. Kahit sa maayos na araw, nagdulot ng maraming stress ang pandemya ng COVID nineteen sa kanya, kanyang mga katrabaho at mga residente. Kahit ano pa ang sanhi, importanteng alam ni Carmen kung kailan nararamdaman niya ang pagkapuspos. Kasama sa mga senyales at sintomas ang mababaw na paghinga, mas mabilis na tibok ng puso, nagtitiim ng mga bagang, masakit na tiyan, sakit ng ulo, at pakiramdam na tensyonado ka. Pwede ka ring makaramdam ng galit, takot, pagkamayamutin, kawalang pag-asa, at tensyonado o ninenerbiyos. Kung pwedeng huminto si Carmen at alam ang mga senyales, kaya niyang mamahala ang reaksyon bago ito lumala. Gaya ni Carmen, ganoon din ang karanasan natin. Kung kabisado mo ang mga senyales at sintomas, makakatulong para matukoy mo kapag nahihirapan ang isang katrabaho o residente. Kaya ano ang pwede mong gawin kung mapansin mong tumataas ang antas ng stress ng isang tao? Maraming paraan para harapin ang stress. Pwedeng mas mabisa ang ilan para sa iyo kaysa sa iba, kaya subukan mong lahat ng ito para makita kung alin ang pinakamabisa. Isang paraan ay ang mag-focus sa isang tunog at imahe o sa iyong paghinga ng ilang minuto lang. Ang sandaling pahinga ay simple sa pagpikit lang ng iyong mga mata at isiping nasa isang payapang lugar ka. Ang isa pa ay ang paghinga hanggang sa bilang na lima at pagkatapos ay ilabas ang hininga hanggang sa bilang na lima. Ulitin ang mga ito ng ilang minuto kung kaya mo at tandaang dahan-dahang huminga palabas. Importante ito gaya ng paghinga ng malalim. Kasama sa mga iba pang paraan na bawasan ng stress, ang paglalakad ng mabilis sa break o mag-unat. Tandaan na may mga simpleng bagay na magagawa mo para pakalmahin ang mga nararamdaman mo bago mapuspos ka at lumala ang pakiramdam mo. Kapag nararamdaman mo ang iba sa paligid mo gaya ng mga katrabaho at residente ay nai-stress, hikayatin silang huminga ng malalim. Ang mabilis na pag-uunat o paghinga, papasok at palabas ng malalim ay makakatulong na bumuti ang pakiramdam nila. Sa labas ng trabaho, may mga bagay ka ring magagawa para kilalanin ang stress. Kasama rito ang pangangalaga sa iyong sarili sa pamamagitan ng mahimbing na tulog, pagpili ng masustansyang pagkain, at pag-eehersisyo.
Tandaan, kung hindi mo alam na napupuspos ka, hindi mo kayang pamahalaan ito. Kausapin ang iyong mga katrabaho at supervisor. Hanapin ang mga sanhi ng stress at magtulungan para maghanap ng mga solusyon at humingi ng tulong kung kailangan mo to. May mga trabaho na nag-aalok ng mga mapagkukunan para sa kalusugan ng kaisipan. Nagbibigay ang mga Employee Assistance Program ng kumpidensyal na suporta para tumulong sa personal stress o sa trabaho. Magtanong kung meron nito sa trabaho. Pwede kang ikonekta ng Human Resources Department sa mga nakakatulong na mapagkukunan sa iyong komunidad o maghanap sa online at tingnan kung ano ang meron. Tingnan natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa dalawang kasunod na tanong. Mas makakaya mo ang stress kung alagaan mo ang iyong sarili. Ano ang tatlong paraan na maalagaan mo ang iyong sarili sa labas ng trabaho? Kasama sa mga halimbawa, ang sapat na tulog, pagkain ng masustansya, at pag-eehersisyo. Ano ang magagawa mo para makuha ang suportang kailangan mo sa trabaho? Pwede mong kausapin ang iyong supervisor o kinatawan ng Human Resources para maintindihan kung ano ang meron, gaya ng Employee Assistance Program, at kausapin ang mga katrabaho para maghanap ng mga solusyon sa mga karaniwang stressor. Lahat tayo'y nahaharap sa stress sa ating buhay, pero sama-sama matutulungan natin ang isa't isa na makayanan to. Makaaaalok ang employer mo ng mga programa para tulungan ang mga tauhang makayanan ng stress. Makipag-usap sa isang katrabaho, leader, manager, kapamilya o kaibigan kung meron kang mga tanong o pag-aalala. Nakumpleto mo na ang learning module na to. Sana'y natuto ka kung paano tulungan ang iyong sarili at ang iba na pamahalaan ang stress. Matuto pa, panoorin ang pagsuporta sa isa't isa para bawasan ang stress, para mapanatili ng inyong team ang positibong lugar ng trabaho. Bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit sa pagbawas ng stress.